Nung unang lipat namin dito, ay talagang wala, napakahirap ng tubig.
Kaya mahina kasi maliit yung tubo, eh.
Saka medyo malayo po yung naiigiban namin.
Pag hindi ka nagising, sir, wala kang tubig kinabuk, halimbawa, araw, ganon.
Problema po kasi sa Miramonte, dahil mataas ang lugar nila, may mga oras talagang walang tubig o mahina ang pressure.
Isa talaga itong Miramonte sa pinaka-challenging area namin noon. Nung napag-alaman namin na intermittent ang water supply dito sa area, merong four to six A M lang nagkakaroon ng tubig, nagsimula kaming magpadala ng mobile water tanker para magkaroon sila ng additional water supply. Katulong ang aming technical teams, nagsagawa kami ng assessment at inaral namin kung paano mabibigyan ng solusyon ang problema dito sa area. Medyo mahirap talaga siya kung titingnan. Malayo sa bayan, matarik ang daan, at hindi simentado. Nalaman namin na mataas na pala ang non-revenue water dito o yung tubig na natatapon dahil sira na ang mga pipes. Kalumaan ng linya ang isa sa mga naging dahilan ng pagkasira ng pipes dito sa Miramonte. Dahil kailangan agad ng supply ng tubig, naglatag dito noon ng pipes na expose sa mga kalsada. Noong tumagal, nasira na rin ang mga ito.
Kasi marami kami ditong nakatira.
So, sobrang dami na Mm. sigurong gumagamit.
Napakahalaga sa amin na inform hindi lamang ang local government officials kundi ang mga residente sa gagawing proyekto. Nilatag namin ang Total Pipe Replacement Project para sa lugar. Mahirap din itong magawa kung walang suporta ng L G U, barangay at mga residente.
Una pa lang, pinaliwanag nila sa amin na magiging malaki ang gawaan. Hindi naman nagkulang ang Maynilad sa pag-abiso kung kailan magkakaroon ng gawaan o interruption ng tubig. Base sa paliwanag ng Maynilad, kailangan ng palitan ng mga tubo dito sa amin upang ma-accommodate na nila ang madumadaming residente. Naging maayos naman ang pakikipag-ugnayan nila sa amin. Binigay naman namin at ng mga residente ang support ang kailangan para sa proyekto.
Ay, nag-aabiso po ang Maynilad sa amin dito na may gagawin po sila.
Pero minsan nawawala din tubig, may nagsusupply din na yung truck.
Yung mga, nung mag-ano nga sila dito, lahat sila kumpleto ng mga gamit, walang abala.
Mas okey na po ngayon dahil may sari-sarili na kaming tubig.
May shower pa nga kami sa banyo, sir. <laughs>
Maraming maraming salamat sa ginawa ng Maynilad sa aming lugar. Nabigyan kami ng tubig na sagana.
Sabi nga nila, bagamat malayo na, malayo pa ang kaya nating marating basta tulong-tulong. Kaya kung mayroon ding pipe leaks or illegal connection sa inyong lugar, huwag po kayong magdalawang isip na i-report ito sa amin. Magtulungan tayong lahat para labanan ang N R W dahil dapat tama ang tubig para sa lahat.